Welcome back mga kaibigan sa ating channel, at kung bago ka pa lang sa channel natin, please do like, subscribe, and press that notification bell para makatulong ka to make this channel grow mga kaibigan. Well, ayun na nga, katatapos lang ng laban between King Ryan Garcia and Devin the Dream Haney mga kaibigan. At sa kanilang laban, hindi lang panaginip, kundi isang bangungot mga kaibigan ang dala ni King Ryan kay Devin Haney mga kaibigan. Well, tatlong bisis na knockdown itong si Devin Haney mga kaibigan. At wala siyang mga sulit na patama kay Ryan Garcia mga kapatid. So, ang result is unanimous mga kaibigan. Although mayroon isang judge na nag-score ng tabla mga kapatid. Well, uh, maraming nagsasabi na kung nakuha sana ni King Ryan ang timbang is probably siya ang champion ngayon mga kaibigan. Well, uh, for your information, vacant na po ang belt na hawak ni Devin Haney mga kaibigan dahil natalo siya. So, abangan natin kung anong susunod na mangyayari mga kapatid sa division na ito mga kaibigan. Well, nakita nyo na paano nagkaroon ng bangungot ang record ni Devin Haney mga kaibigan. So, his first ever loss sa kanyang boxing career mga kaibigan. So, welcome back ulit. At see you in our next vlog. Thank you so much for watching this video. Bye-bye.